Maraming salamat, Mister President, Mister Majority Leader, mga kasama. Mister President, mga kababayan at kapwa ko Pilipino, magandang magandang hapon po. The Committee on Science and Technology is pleased to present Senate Bill fifteen oh six under Committee Report Number ten, otherwise known as an act mandating the full disclosure of government transactions through the establishment of a digital budget portal to enhance transparency, accountability, and public participation in the Philippine budget process, also known as the, Ci- the Citizens Access and Disclosure of Expenditures for National Accountability Act or the CADENA Act. Nais din po natin pasalamatan ang maraming sumuporta sa pagbuo ng ating panukalang batas. Nasa halos two hundred fifty po ang nakausap po natin mula sa government agencies kasama ang D B M, D I C T, D O F, D O J, D O S T, S E C at B S P, kasama po ang mga private sector groups, businesses, tech groups, startups at marami pang iba. Kasama na rin po yung mga individual na nag-email at nakipag-ugnayan po sa amin. Pagkatapos po ng mga hearing, technical working group, roundtable discussion at konsultasyon sa mga eksperto mula sa gobyerno, pribadong grupo at N G O, naging CADENA Act na po ang Blockchain the Budget Bill. We rise today to sponsor this bill at a time when public trust is at an all-time low and allegations of corruption are at an all-time high. Kahapon po, pinag-usapan natin ang classroom gap na one hundred sixty-five thousand at ang twenty-two lang na classroom na naitayo ng D P W H. Taon-taon na lang pong naghihirap ang mga Pilipino dahil taon-taon ding nararamdaman ng ating mga kababayan ang epekto ng substandard, unfinished at ghost project. Tuwing hinahagupit po ng bagyo at habagat, binibigyan diin po ng mga baha ang pagkukulang na dulot ng korupsyon. Kaya po noong Hulyo, isa po tayo sa mga unang nanawagan na imbestigahan ang flood control project. At sabi ko nga po, hindi na to flood control, flood out of control na po yung nangyayari. At ngayon, nais ko pong ulitin, ang nabulatlat na issue ng flood control ay kung gaano kalalim at kalawak ang pagkabulok ng mga sistema ng ating gobyerno at kung paano ginagawang normal ang korupsyon. Ang mahalaga at kakaiba po sa nangyari at naging papel ng taong bayan, sila po mismo ang naging investigador. Sila po yung naglantad ng iba't ibang mga bagay na naging viral sa social media. At kung hindi po nagsariling kusa ang mga Pilipino, hindi siguro natin malalaman kung gaano kalala ang problemang ito. Yung problema po ng Pilipinas ay korupsyon at yung sistemang nagpapalalim ng sugat ng korupsyon sa ating bayan.
In the past, nagkaroon rin po ng mga hakbang sa pagsulong ng transparency sa ating gobyerno. Nandyan po ang Freedom of Information Act na sinusulong ni Senator Robin Padilla na siyang sinusuportahan po natin. Nagkaroon din ng Full Disclosure Bill na hindi po napasa pero hinain rin in previous Congresses. At ngayon po, sa panahon ng budget, isang hakbang na naaayon sa CADENA ay ang pagsasapubliko ng twenty twenty-six public ng twenty twenty-six budget documents. At nagpapasalamat po tayo kay Chairperson Win ng Finance sa kanyang inisyatibo sa bagong Senate Transparency Portal na pwedeng i-access ng taong bayan. Nagpapasalamat din po kami sa inyo, Mister President, sa bagong Senate website na ginagawang mas madaling mahanap ng taong bayan ang impormasyon tungkol sa mga batas at nagawang trabaho natin dito po sa Senado. At nung hearing ng D P W H, nangako po si Secretary Vince Dizon na gagawa rin ang D P W H ng sariling transparency portal nila para mabantayan ang mga proyekto ng ahensya. Importante po ang mga hakbang na ito dahil alam po natin na ang transparency ang pinakamalakas na sandata laban sa korupsyon. Sabi nga po, sunlight is the best disinfectant. Kung lahat ng impormasyon ay nakalabas at madaling ma-access ng taong bayan, matitigil po ang korupsyon sa ating bansa. Dalawa po yung mahalagang probisyon sa ating panukalang batas na nagpapalakas sa transparency. Una, ang full disclosure of documents. Sa CADENA Act, lahat ng national government offices and entities required po na mag-record at mag-publish ng impormasyon at datos na may kaugnayan o konektado sa ating national budget at sa pera ng bayan. Lahat po ng dokumento, kasama po sa budget planning and preparation, budget legislation and authorization, budget execution and fund management, procurement process, contract management, revenue collection generation ay dapat po naka-upload sa, sa CADENA. Kahit po ang mga kontraktor na mananalo sa mga proyekto, ang halaga ng mga proyekto, mismo ang bill of materials, ang presyo ng semento, presyo ng bakal at iba pa, ilalabas po natin sa publiko. Ibig sabihin po, ang transparency hindi na po magdedepende sa voluntaryong pagsisiwalat ng mga P D F at dokumento. It will be built into the system itself, automated and verifiable by design. Wala na pong dokumentong susunugin o mawawala na lang bigla. Lahat po makikita ng taong bayan. Tunay na ang pera ng bayan mababantayan. Pangalawa, lalagyan po natin ng pangil ang CADENA Act. Kung may mga dokumento na hindi po ipapublish ng ahensya sa kanilang website o sa CADENA platform sa loob ng pitong araw, meron pong administrative penalty. At kung pagkatapos ng tatlumpung araw, hindi pa rin naisa, hindi pa rin naisa sa publiko ang kontrata, bill of materials o kahit anumang minandatong dokumento ng batas, magiging criminal offense po ito. Makukulong ang isang individual na nag-upload ng false or misleading budget-related information At ang probisyon na ito na penalty ay para panigurado na hindi po garbage in, garbage out ang mangyayari sa CADENA. Ibig sabihin po, wala pong takas dito. Mister President, sinisigurado ng CADENA Act na mababantay ng taong bayan ang pinaghirapan nilang buwis at malalaman ng sambayanang Pilipino kung paano ginagastos ang kaban ng bayan. Kaya sigurado po ako na, na ang tanging matatakot lang sa CADENA ang mga kurakot na meron pong tinatago. Bilang inyong Committee Chair for Science and Technology, meron din pong technological solution na napakahalagang aspeto ng CADENA. Meron po tayong limang katangian o standards para sa teknolohiyang gagamitin ng CADENA Act. Ito po ay ang limang ito: Structured Digital Format, Traceable, Open Source, Tamper-Resistant, at Interoperable. Ano po yung mga to? Ang standards po ito ay para po sa pag-access, higit na pag-unawa at sa pagbusisi ng taong bayan sa ating budget. Una, dapat lahat ng dokumento na isa sa publiko ay nasa structured digital format. Ibig sabihin po, dapat nagko-comply with open data standards at machine-readable data format. Pangalawa, dapat traceable ang lahat ng impormasyon sa CADENA. Ibig sabihin, makikita po ang daloy ng pera, ang transformation ng budget at ang destinasyon ng ating buwis. Pangatlo, open source ang technology. Ibig sabihin po, pwedeng busisiin ng publiko ang source code at hindi po tayo malalock in sa mga particular na vendor or supplier. Pang-apat po, dapat tamper-resistant ang CADENA. Ibig sabihin po, hindi pwedeng baguhin ang impormasyon o datos ng kung sino-sino. Protektado po dapat laban sa unauthorized alteration. At kung merong lehitimong rason kung bakit dapat maiba o mabago ang information, dapat po merong information trail na makikita. Panghuli, at sa palagay ko po pinaka-importante at pinaka-exciting, dapat po interoperable ang CADENA. This is the cap-, this, pag sinabi pong interoperable, this is the capability of different systems, platforms, or technologies to exchange, interpret, and use information in a coordinated and secure way. Ibig sabihin po niyan, isang halimbawa po dyan ay kapag ang CADENA up and running na po, pwede natin gamitin ang ating mga A I assistants gaya ng ChatGPT at marami pang iba. Siguro po lahat tayo dito, meron yan sa ating telepono. Pwede pong gamitin para tulungan ang taong bayan na busisiin ang budget. Pwede pong magtanong ang isang guro sa Cebu kung ilan ba ang nakaplanong itayo na classroom sa kanilang syudad. Pwede pong magtanong ang isang taga Batangas, meron bang flood control dito o wala? In fact, pwede pong gumawa ang N B I o D O J o Ombudsman or the Blue Ribbon Committee ng automated alerts na kapag merong makitang overpricing sa mga dokumento ng gobyerno, pwede pong magkaroon ng automatic alert. Hindi lang po yung mga ahensya, pati po yung taong bayan. Ganyan po kalakas at kagaling ang teknolohiya na abot kamay na po sa atin. Pwede pong gamitin para sa mabuting pamamahala sa ating bansa.
Mister President, mga kasama, pag napasa po natin ang CADENA Act, inaasahan ko po na mag-iiba ang mukha ng transparency ng ating gobyerno. Sa halip na patago ang pagdesisyon pagdating sa pera ng bayan, bukas na po ito para busisiin ng lahat. Ang hangarin po natin, nakakadena ang pera ng taong bayan. Mister President, naniniwala po tayo ngayon. Ngayon po ang tamang panahon na ipasa ang batas na ito para ipakita sa taong bayan na sineseryoso natin ang kanilang panawagan. Lagi ko pong naririnig sa mga kabataang nagmamartsa laban sa korupsyon. Ikulong ang sangkot, ibalik ang pera, baguhin ang sistema. Ito pong panukalang ito para po dun sa pangatlong hinaing, baguhin ang sistema. Yung bawat pisong nawala at ninakaw na galing po sa bulsa ng Pilipinong nagpapagod araw-araw, mahahanap po natin. Dahil pera po ito ng pamilyang gutom at tinatangay ng baha, at ng mga batang walang silid-aralan, ng mga nagsusumikap sa kakarampot na sahod, at ng mga Pilipinong naghahangad lang ng Pilipinas na hindi sila nakawan kung hindi ipaglaban. Ito po ang pera ng taong bayan na kailangan pong pangalagaan. Ipasa po natin ang CADENA Act. Gumawa po tayo ng bagong sistema na mababantayan ang pera ng bayan. Pera na pinagkatiwala po sa atin ang gobyerno ng taong bayan. Muli po, Mister President, nananawagan po tayo. Sana po masuportahan natin ang CADENA Act. Ito po'y tugon sa hinaing ng taong bayan ngayon, isang paraan kung saan maibibigay po natin ang hinahanap ng taong bayan. Transparency pagdating sa pera ng bayan, makikita hanggang pisong ginagamit ng ating gobyerno. For transparency, accountability, and a government that Filipinos can finally trust, Mister President, suportahan natin ang CADENA Act. Maraming salamat, Mister President, at maraming salamat po sa mga kababayan po natin at sa mga kasama po dito. Thank you.
Yes, uh, Your Honor, Senator Aquino, and I will be honored to be a co-author or a co-sponsor of the measure.
Thank you, Mister President. Um, uh, I'd also like to thank uh, Senator Pangilinan, Senator Villanueva, who's already expressed his uh, intention to be co-author, Senator uh, Jinggoy, Senator J V, and uh, Senator Go, and I think Senator Robin as well, uh, and Senator Tulfo.
Same with uh, Senator Pangilinan.
Maraming salamat, Mister President.
Thank you. All right, the um, Senator Jack Sparrow, you are recognized.
Yes, uh, Mister President, Senator uh, Robinhood Padilla would like to co-sponsor the measure. I move that he be recognized.
Senator Robin Padilla is recognized.
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo, at sa ating uh, pinunong mayorya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw po uli. Ako po ay tumatayo ngayon upang ipahayag po ang aking pakikibaka, matikas, maalab na kagustuhan na maging co-sponsor ng panukalang batas na isinusulong ng aking kaibigan, Senator Bam Aquino.
Ang Senate Bill Number one five oh six sa ilalim ng Committee Report Number ten, Kade-, CADENA Act o Blockchain the Budget Act. Isang panukalang magtatayo ng digital budget portal na magbubukas sa buong bayan ng lahat ng transaksyon ng gobyerno. Ginoong Pangulo, matagal na pong hinaing ng sambayanan ang tanong, saan ba napupunta ang pera ng bayan? Ilang dekada na po tayong nabubuhay sa kakulangan ng datos at katiyakan. Sa pamamagitan po ng CADENA, makikita at masusundan ng bawat Pilipino ang bawat galaw ng pondo ng gobyerno. Naka-log, may petsa at may pirma at hindi basta-basta mababago o mapagsisinungalingan. Alam nating lahat na isa sa pinakamalaking suliranin ng ating bansa ay ang kultura ng pagiging reaksyonaryo. Reactionary. Madalas kumikilos lamang tayo kapag may problema na sa ekonomiya, sa seguridad o sa pamahalaan. Kaya po tayo ay nahuhuli sa mga bansa. Panahon na upang maging proactive po ang gobyerno at isang paraan ay ang digital transformation. Hindi na sapat ang papel at lumang sistema. Dapat na nating yakapin ang technology upang buwagin ang tinatawag ng ilan na profesionalismo sa korupsyon. Ang tanging paraan para matapos ay ang paggamit ng makabagong sistema na tapat, malinaw at maaaring suriin ng mamamayan. Tunay ngang naaangkop ang pangalan ng, banta- ng batas na ito. Citizens Access and Disclosure of Expenditures for National Accountability Act o CADENA, na kumakatawan sa kadena ng gastos na nag-uugnay sa bawat dokumento, resibo at proyekto upang hindi maputol ang kwento ng pera ng bayan. Ang kadenang ito ay magdurugtong din sa pamahalaan at mamamayan bilang bigkis ng pagtitiwala. Taong two thousand fifteen po, nung una po akong ma-expose sa blockchain bilang panlaban sa terorismo. Ito po ang ginamit ng maraming bansa upang mapuksa ang mga terorista.